Sa simpleng bagay, sa liit ng aksyon ko, masaya ako.
Magandang araw sa lahat. Ako po ay si Christopher at babasahin ko naman haiku na pinamagatang Alaala. Nalulusaw na. Larawan mo minsan ay hinapitan pa. Ayun po yung babasahin ko sa lahat. Salamat po.
Ako po si Ayaeyna San Jose at ito ang aking haiku. Ang kalikasan dapat pangalagaan, huwag pabayaan.
Ako po si Hannah Lipi Toribio at ito po ang aking haiku. Sa aking pag-idlip doon ka natunghayan sa panaginip.
Magandang umaga po. Ako po si Gian Daphne P. Beldia, magsasaad po ng aking tanka. Araw na mulat, sa may gintong palayan, hanging taglagas, hindi ko alam kung kailan titigil ang aking puso.
Magandang umaga po mga teachers at classmates. Ako po si Rio V.P. Hernandez at ito ang tangka ko. Maagang simoy, nagpapawi ng pagod. Araw ay gising, sa pusong nananabik, na tila walang hanggan. Ay lang po.
Ako si Madison Min Geronimo. Ang pamagat ng aking tanka ay Musika. Ika'y musika, himig mo'y nagdadala ng tuwa't sigla. Puso'y napapasaya, hindi nakakasawa.
Araw po, ako po si Luzia Alessandria Elorica at ngayon po aking babasahin ang isang tangkang pinamagatang lamig. Ihip ng hangin, lumalamig sa gabi, pinadaramang wala ka sa aking tabi, puso'y namibighati at yun lang po. Maraming salamat po!
Magandang araw po.
Lamig. Ihip ng hangin. Magandang araw po. Ako po si Lucia Alessandria Elorica.
Magandang araw po. Ako ayoko na.
Buong mayong gabi, mga ay, mali! Hello po, my name is Christopher Biaba. English na naman!
Ako po si Ayaeyna Faith San Jose at ito ang aking haiku. <laughs> Uy, kita ka tayo ron!